Anak, lumaki sa kamay ng sadistang ama.
Hindi ko po nakita yung love kasi madalas po namin narinig yung mura. Parang yung mura po is expression na lang sa tahanan namin. Kung ano yung nakikita ko sa father ko, parang gusto ko na siyang gayahin. Mabisyo na rin.
Paano na ang kanyang kinabukasan?
Alamin sa The 700 Club Asia. Hi friends! Welcome to the 700 Club Asia. I'm Alex Tinsay, and of course, joining me today, hi Sonjia!
<laughs> Hello, Brother Alex. Alam mo, excited na excited ako sa episode natin today, ha?
Siyempre. Ako rin. You know, Sonjia, family plays such a big role in shaping who we are. It's where we first learn about love, discipline, and the right values.
Naku, tama ka dyan, Brother Alex, no? Ang pamilya kasi talaga ang unang school ng buhay. At ang parents, sila ang dapat na nagtuturo ng tama.
But what happens when the people who are supposed to guide you become the ones who lead you in the wrong way? Paano kung ang magulang pa mismo ang nagbukas ng mata ng anak sa bisyo at maling buhay?
That is what happened in our featured story this week. A young man grew up angry, lost, and broken because of what he saw and experienced at home. Pero kahit ganoon, hindi pa rin huli ang lahat dahil may ginawa si God na hindi niya in-expect.
Panoorin natin ang kanyang kwento.
Panganay sa tatlong magkakapatid si Iking. Nakikisaka ang kanyang tatay habang namamasukang katulong ang kanyang nanay. Sa murang edad, namulat siya sa realidad ng kanilang mahirap na buhay.
Pinatira lang kami ng isang kakilala o amo ng father ko sa isang lupa na may pinagtirikan namin ng kubo lang. Madalas wala kaming ulam. Madalas din na salat sa baon sa pagpasok ng elementary school.
Dahil madalas na sa trabaho ang kanyang mga magulang, kinailangan niyang akuin ang responsibilidad sa loob ng bahay at sa kanyang mga kapatid.
Para sa akin po mahirap. Una kasi pag galing ko ng school, instead na maglalaro na lang ako, nakikita ko yung mga classmate ko na naglalaro na sa labas. Pero ako gagawin ko muna yung gawaing bahay, kung may pagluluto na ulam, lulutuin ko muna siya. Pero yung sinaing talaga matik yung ginagawa ko po lagi. Nag-iigib din po ako ng tubig namin kasi wala kaming poso. So wala kaming gripo, malayo po yung pinag-iigiban namin.
Hindi lingid kay Iking ang madalas na pag-aaway ng kanilang mga magulang. Wala siyang nakitang pagmamahalan sa kanilang sambahayan.
Si Papa ko po kasi parang walang araw na hindi siya nagsusugal. Every time na kakain kami, na bihira naman po kami magkasama-sama na harap na kumain. Simula na nagkaisip ako, hindi ko po nararamdaman yung love. Wala rin kami family bonding. Wala, as in wala po.
Dumating ang araw na nasaksihan ni Iking ang isa pang bisyong lalong nagpabigat sa pasanin ng pamilya.
Hindi ko po kasi siya alam na shabu or bawal. So, ang alam ko lang po na masama yung ginagawa nila kasi nagtatago sila. Ayaw nila na makikita na nasa labas o andun lang sila sa loob ng bahay.
Pati si Iking ay nadamay na sa bisyo ng ama. Isinasama siya sa sugalan.
Naisip ko na bakit ganito po yung father ko, ba't parang umaasa sa sugal para makasurvive kami sa pang-araw-araw, which is ang nangyayari po is nababaon pa po yung papa ko sa utang talaga.
Bagamat napapaligiran sila ng mga relihiyosong kamag-anak, wala itong naidulot na mabuting pagbabago sa kanilang pamilya.
Hindi ko po nakita yung love kasi madalas po namin narinig yung mura. Parang yung mura po is expression na lang sa tahanan namin.
Dahil sa masalimuot nilang sitwasyon, nawalan na ng gana si Iking na mangarap para sa sarili. Sa edad na 12, natuto na rin siyang magbisyo.
Kung ano yung nakikita ko sa father ko, parang gusto ko na siyang gayahin. Then kung ano yung gusto kong gawin sa sarili ko is magbisyo na rin. Parang dagdag pogi points, parang ganun ba? Sa astig kung tingnan, matapang kung tingnan pag naninigarilyo ka nung kabataan mo. Then nakakasalamuha mo yung mga barkada mo, mas nagiging close kayo kung pare-parehas kayo ng bisyo.
Isang araw, habang nakikipaglaro ang bunsong kapatid ni Iking, aksidenteng napatid ang kalaro nito. Nagsumbong ang kalaro sa tatay.
Pinagmumura na niya yung kapatid kong bunso. Then ako as kuya, parang gusto kong ipagtanggol yung kapatid ko pero hindi ko siya magawa kasi malaki po yung kaaway. Then bilang isang panganay na mumurahin po yung nanay ko sa harap-harapan ko po mismo. Masakit po para sa akin. Gusto ko po talagang ako mismo is lalaban o gaganti ron sa tao pero hindi ko po siya magawa kasi nga bata pa po at the time. Pero yung nararamdaman ko po noon, sobrang sakit na.
Pagod at galing sa bukid ang ama ni Iking nang madatnan niyang pinagmumura ang kanyang asawa. Hawak ang kanyang itak. Agad na pinuntahan ang mag-ina upang ipagtanggol.
Sabi ko, ito na siguro yung pagsisimula ng pagiging watak ng pamilya namin.
Ituloy kaya ng ama ni Iking ang masamang balak nito? Ano ang magiging kahihinatnan ng kanilang pag-aaway? Alamin bukas sa pagpapatuloy ng kanyang kwento.
Alam mo, Sonjia, malaki talaga yung epekto na yung mga magulang ay masamang ehemplo.
Right.
Kasi kahit na hindi ka magsermon sa mga anak mo, kung yun naman ang nakikita sa'yo, para bagang ano sila eh, yung suction, nai-imbibe nila, puro negative.
Right.
So when does the cycle stop?
Yes. At saka very important, no, lalo yung relationship sa ama, kay Iking, na nakita niya even the display of love na violent, <laughs> yun yung na-feel niya na, ay, mahal pala ako ng tatay ko. So, tama eh, when does the cycle end? And I believe the cycle stops when we encounter who God is as our Heavenly Father, right? Na makikita natin yan na our fathers here on earth may fail, our parents may fail, they may not be the best example for us, but God is perfect and He is our Heavenly Father. And when we encounter Him and have a relationship with Him, doon natin makikita yung mga iba't ibang pagbabago sa ating buhay. And that starts with receiving Jesus as our Lord and Savior. Because why? Because of Jesus' death and resurrection, maaari tayong magkaroon ng relasyon sa ating Diyos Ama sa langit. So if you're here and you're saying, Brother Alex, Sonjia, gusto ko magkaroon ng relationship sa aking Diyos Ama sa langit, then repent and believe and receive Jesus as your personal Lord and Savior today. So if that's you, join us in this simple prayer. Panginoong Diyos, maraming maraming salamat dahil ipinadala mo ang iyong anak na si Hesu Kristo para sa akin. Maraming maraming salamat, Hesu Kristo, dahil ikaw ay nabuhay ng perpekto at namatay ka para sa aking mga kasalanan. And not only that, you rose on the third day. Nabuhay kang muli para sa akin, para pag binigay ko ang aking puso sa iyo, ang aking buhay sa iyo, at ang aking pananampalataya sa iyo, ako'y magkakaroon ng buhay na walang hanggan at magkakaroon ng relasyon sa aking Diyos Ama sa langit. So today, Jesus, I declare that I repent from sin. Patawarin mo ako sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan at tinatanggap kita ngayon, Hesu Kristo, bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Iyon na ang buhay ko, Jesus. Banal na Espiritu, tulungan mo ako mabuhay ng naaayon sa plano ng Panginoon para sa akin. Mamuhay na nagbibigay puri at kalwalhatian sa ngalan ng aking Diyos Ama sa langit. Sa ngalan ni Jesus. Amen.
Gusto ko rin manalangin dahil yung bang generational curses. Halimbawa, yung buhay na nagiging cycle of poverty, cycle of hate, cycle of lack, cycle of violence. Hindi ito titigil hanggat you are not aware and you don't really speak out or bring to the Lord that the To you yourself, you have to intercede and bring the power of God to stop this cycle. So, gusto ko ipanalangin ang mga pamilya at saka yung mga ama ng tahanan. Lord, marami pong salamat sa pagkakataon na mapanalangin ko, Panginoon, ang mga pamilya na lugmok sa strongholds ng kaaway. Sila po ay mga nakatanikala, Panginoon, sapagkat kung ano ang nakikita nila sa kanilang mga magulang, yun din ang gagawin nila at ipapasa. So right now, in the name of Jesus, I rebuke and I declare, Lord God, that those generational curses stops now in the name of Jesus. I declare, Lord God, a release, Lord, from the chain, from the bondage of poverty, from the bondage of violence, from the bondage of lack, even the diseases, Lord God, that they may have inherited right now and are bringing to the next generation. I declare the blood of Jesus stops it right now in the name of Jesus. And I declare, Father God, that their next generation will come to know you, Father God, that the next generation will have a fear of God, Lord God. And I declare, Father God, that they will come to know you, Lord God, and make an impact, Lord God, in this world, bringing light, bringing joy, Lord God, bringing your peace in Jesus' name. Amen.
Amen. Amen. If you prayed with us, congratulations, because you are now a new creation in Christ. And we'd love to hear from you about this important decision that you've just made. Call the numbers on your screen because our CBN Asia Prayer Center is open 24/7. Dito po ay may makakausap kang prayer center representative who can guide you and even help connect you to a Christian church near you. Pwede ka rin mag-chat sa amin through the 700 Club Asia Facebook Messenger. And if you want to join an online Bible study group, just type BSG in the comment section. Sama-sama tayong lumago sa ating relasyon kay Lord.
Sa ating pagbabalik, makakausap natin si Iking. He'll share more of what was really going on in his heart and mind habang lumalaki siya sa piling ng kanyang ama. Don't go away. We will be right back.
Panginoong Jesus, tinatanggap ko po kayo na aking Panginoon at tagapagligtas.
Sumabay ka ba sa panalangin upang tanggapin si Jesus? Narito ang CBN Asia Prayer Center para sa iyo 24/7 upang tulungan kang magsimula ng panibagong buhay na punong-puno ng pag-asa, kapayapaan at tagumpay. Just text YES, your name and location o mag-chat sa The 700 Club Asia Facebook Messenger.
Sa modernong panahon, karamihan sa ginagamit natin ay may halong kemikal. Kaya mahalagang malaman ang limang susi para labanan ang sakit at magkaroon ng malusog na pangangatawan. Pagtibayin ang kalusugan sa tulong ng mga bagong kaalaman ng medical experts sa Boost Your Immunity. Get exclusive streaming access to this 5-part video series kapag nag-donate ka ng 2,500 pesos o higit pa sa CBN Asia. Just scan the QR code. Restart a healthy lifestyle. Boost your immunity.
We are back on the 700 Club Asia and we have with us Iking Caspe. Nako, magandang araw sa iyo, Iking, and thank you for coming here today.
Yes po, magandang araw po sa inyong lahat. Magandang araw po.
So, Iking, ikaw yung panganay, no? At sa kwento mo, ano ba ang nararamdaman ng isang panganay na ang bata mo pa pero parang ikaw nang gumagawa ng mga responsibilidad ng mga dapat nakaatang sa magulang?
Bilang panganay po para sa akin is mahirap po kasi bilang anak sana maranasan ko rin po yung nararanasan ng mga ibang kalaro ko o kababata ko, yung may nag-aarugang tatay. Pero sa side ko po is mahirap kasi ginagampanan ko na po yung side ng as a father po. Yun po yung isang mahirap bilang isang panganay po.
Na parang kahit hindi mo pa lubos-lubos naiintindihan ano ba yung buhay, eh, kailangan maging tatay at saka na sa pamilya mo, no?
Yes po.
And yun na nga, because of what happened with you and your dad, syempre may galit sa tatay.
Opo.
Pero unfortunately, sa kabila nga nung galit mo sa tatay mo, sa tingin mo, bakit ka dumating sa punto na ginawa mo rin yung mga ginawa niya?
Kasi akala ko po dati yung ginagawa ng father ko is masaya kasi may mga kasama siyang mga kabarkada niya. Akala ko po is, ay, alam ko po na mali pero masaya, tingin ko masaya yung nakikita ko yung father ko na masaya siya ron sa ginagawa niya kahit alam ko na mali po. Then dumating po ako sa point na ginaya ko po yun kasi yun nga po, yung tumatak sa isip ko na gusto ko rin magawa kung ano yung nakikita ko sa tatay ko is magaya ko po.
Kasi tingin mo doon mo makukuha yung kaligayahan na hinahanap mo.
Yes po. Opo.
Okay.
Doon sa kwento ng buhay mo na ang insidente, nakita mo yung tatay mo na kumuha ng itak para ipagtanggol kayo.
Nako.
Eh siyempre, iba yon. Nakaramdam ka ba ng <laughs> takot, galit, o secretly may halong tuwa kasi for the first time parang pinaglabang ka eh, di ba?
Pinagtanggol.
O bakit mo naisip na simula yon din ng pagkakawatak-watak ng pamilya ninyo?
Yung time po kasi na nangyari yon is andun na po yung takot ko nung una pa lang na yun kasi akala ko sasaktan kami talaga nung naging kaaway po ng father ko. Then nung dumating po yung father ko at nangyari po yung time na yon na Naka-aksidente siya o nakataga siya ng kaaway niya, nandun po yung takot. Then doon na po nagsimula yung nasa isip ko na mawawatak na po yung family namin, magkakalayo-layo na po kami. Pero nandun din po ako sa point na bilang papa o bilang tatay, kaya po nagawa ng tatay ko yun para ipagtanggol yung kami ng family ko. Dahil bilang isang ama, alam ko na ayaw din po niya nakikita siguro na nasasaktan o naaargabyado yung pamilya niya.
So kahit papano may konting, ay, mahal pala ako ng tatay ko.
Yes po, opo, may ganun pa rin pong part.
<laughs> Nako, thank you, Iking, ha.
Apo.
Marami pa tayong pag-uusapan bukas.
Yes po.
Kaya medyo bibitinin natin ang ating audience. Pero ito na nga po, nakita ni Iking kung paano biglang nagbago ang kanyang ama. Mula sa nananakit nako, ay naging tagapagtanggol nila ito. At dahil dito, yun na nga, nalito siya. Pero hinahanap pa rin niya ang pagmamahal at papuri nito. Pinapakita nito kung gaano kalaki ang epekto ng ama sa paghubog ng pagkatao ng kanyang mga anak. Pati na rin kung paano niya nakikita ang sarili, ang ibang tao at maging ang Diyos. But the good news is, no matter how flawed our earthly fathers are, our Heavenly Father is perfect in love.
And if you want to know more about God's love for you, check out Tanglaw. It's a Taglish devotional app you can read or listen to anytime, anywhere. And the best part, it's free. You can download it on Spotify, Google Play Store, and Apple Podcasts.
At kung may na-miss kang episode ng The 700 Club Asia, don't worry dahil you can catch it anytime on the 700 Club Asia official YouTube channel. Dito makakahanap ka ng mga kwento ng totoong buhay na pwedeng magbigay ng pag-asa, kagalingan at inspirasyon para sa bagong simula. Just search the 700 Club Asia on YouTube and don't forget to click the subscribe button para naman updated ka sa latest stories. Magbabalik po ang The 700 Club Asia. Huwag kayong aalis.
Dating lulong sa droga, bisyo at maling gawain si Marcus.
Wala po akong konsensya nun eh. Wala akong puso. Basta ang para sa akin, gagawa ko ng pera. Kahit anong way, basta maging big time po.
Pero nang makilala niya si Jesus sa pamamagitan ng The 700 Club Asia, siya ay lubos na pinalaya.
Magmula nun, naramdaman ko po yung yakap. Niyakap talaga ako ni Lord. Nawala lahat ng bigat na dinadala mo. Nawala po talaga, napalitan lahat ng joy saka ng peace.
Ngayon, mabuting asawa, ama at lingkod ng Diyos na siya. Ang kapangyarihan ni Kristo ang tunay na nagbibigay ng bagong buhay. Kaibigan, sama-sama tayong maghatid ng pagbabago sa buhay ng ating mga kababayan sa pamamagitan ng mga programa ng CBN Asia. Mag-partner ka na with CBN Asia. Go to our website, cbnasia.com/give, or you can scan the QR code. Call the numbers being flashed on the screen. God bless you as you give.
Kaya hintay, hintay ka lang. Darating din ang panahon na tayo ay magtatagpo.
Welcome back to the 700 Club Asia. Today we're talking about the influence of a father's actions and behavior to his children. Madalas hindi alam ng magulang na ang ginagawa nila ay harmful na pala sa mga anak nila.
Tama yan, Brother Alex. Kaya ang tanong ng maraming magulang ay, how can we be effective parents in today's world?
At para sagutin yan, kumuha tayo ng <laughs> tutulong para sagutin tayo isang expert, kilalang Christian counselor and president of the Philippine Association of Christian Counselors at pang-Asia pa dahil siya rin yung pinuno ng Asia Christian Counseling Association.
Correct.
Walang iba kundi si Sister Joy Laverinto. Good day. We're happy to have you with us today.
Yes, it's my joy also having you.
Yes, thank you.
<laughs> Pleasure to serve the Lord here.
Yes, thank you for carving out time for us. So, umpisahan natin yung mga tanong natin.
Yes.
<laughs> Brother Alex, kanina pa tayo nagtatanong sa kanya.
Joy, why is it important for parents to raise their children to have fear of God? Huwag na yung masyadong biblical foundation, malalim yun eh. Basta yung may takot sa Diyos in today's world, kasi sa ngayon, ang values ngayon parang free-willing eh. Hindi po ba?
Oo, shifting ang values ngayon.
Yes.
Baga, every day is constant. So, kailangan nila ng ano, yung foundation, fixed foundation, which is the Word of God. Kaya lang, siyempre ang mundo natin ngayon, umiikot, no? Ang daming nakikita, ang daming information sa YouTube, sa Google, ang dami. So, the evil is increasing. Pero ano nangyayari sa loob ng bahay? So, yun ang kailangang makita sa loob ng bahay, yung fix, yung talagang yung Word of God. Pero ang Word of God, hindi mo siya basta-basta i-preach sa loob ng bahay kasi ang mga bata, wala pa silang kamuwang-muwang. Pag nag-start sila ng everyday life nila, ang tinitingnan nila, ang baseline ng kanilang information is through body sensation at saka emosyon. Doon sila gumagather. Like for example, pag nafe-feel nila na, oh, si nanay mapagmahal, nararamdaman nila yon. Hindi sila nakakuha ng understanding through words. More of in body sensation. Nafe-feel ba sila na safe? Nakaka-feel ba sila na tanggap, belong? Nakaka-feel ba sila ay importante? So yun yung unang baseline na information na ginagather nila sa magulang nila. So ngayon, kung titingnan nila ang God, sabi nila, mapagmahal ang God. Tapos pag nakita naman nila sa magulang nila, mukhang nagmumura, nagpapatayan, nagsisigawan, May paglalasing, may
May disconnect, ika
May
pagsusuntukan.
nga.
disconnect, exactly.
Oo. So ang bata na confused. Mas ang papaniwalaan nila yung instead na yung Word of God na sinasabi ng magulang, ang pinapaniwalaan nila yung nakikita, yung nararamdaman sa loob, yung nasa loob nila.
Nararamdaman.
Kasi yun yung information gathering ng bata eh. They right brain muna, they gather more on the right brain.
Connection.
And what is right brain?
Okay.
Right brain is the emotion, body sensation, non-verbals. Doon sila tumitingin.
Grabe, no?
Kaya tahimik lang yan sila, pero they gather information through emotions.
All right. Well, yun nga, Miss Joy, no, kasi madalas nating marinig na, di ba, children learn more from what they see than what they're told. Eh, kadalasan pa naman sa mga magulang, sundin mo yung sinasabi ko, wag mo sundin yung <laughs> ginagawa ko. Pero baliktad kasi mas nakikita, mas kagaya ng sinabi mo, mas nafe-feel nila, yun yung gagayahin nila. Di ba? Kung ano yung nakikita nila.
Yes.
So, how can then parents model godly character at home? Lalo na, minsan ang hirap mag-display ng godly character kung ikaw mismo stressed, ikaw mismo overwhelmed, yung minsan pumipitik ka, ang init ng ulo mo kasi sobrang pagod na pagod ka na from mind, body, and spirit. So how can we model godly character at home despite all of life's stressors?
Okay. Yung character ni Lord na sabi niya, "I am ever-present help in times of trouble." Very important sa bata yung presensya ng tao. Yung body-to-body ministry. Alam mo yon? Hindi word, body. So, pag nandyan si nanay, nandyan si tatay, they feel secure. Unang-una yan. Pag walang nanay, walang tatay sa loob ng bahay, ang una nilang hahanapin is that hindi ako importante, hindi ako belong here, lalayas yan, pupunta yan sa labas, doon hahanap ng modeling. So, importante yung presensya. Pangalawa, yung touch, very important sa mga bata ang language, yung sinasabi nga, pag merong touch, enough touch ang bata, maraming oxytocin na hormones, love hormones. Ang bata, kinakalinga yan sa paghahawak, gentle touch, caring eye contact, tone of voice, very important.
Eye contact, okay. Na mahirap nga kapag ikaw <laughs> mismo yung
Oo. <laughs> Oo, tapos yung hindi pushing away, kundi yung calm, inviting, kasi yun yung mundo ng bata. Tapos pangalawa, ang bata, ang mundo nila naglalaro. They love to play, they love to explore. So habang naglalaro sila, si nanay maglalaro din, si tatay maglalaro. Which yan ang problema ngayon.
Right.
Ang mga magulang wala nang oras maglaro.
Cellphone na lang.
Oo, cellphone ang pinapaglaro. Eh, anong nilalaro sa cellphone? More on the here, you know? Ang nadidevelop more on 1 plus 1 equals 2. Walang spontaneity, hindi highly structured ang laro. Unlike sa totoong laro, ang daming spontaneity. Natutumba, nafe-fail, nasasaktan, tapos doon ipapakita ng magulang na it's okay. It's okay lang matumba, it's okay lang magkamali, kasi it's part of the play. So doon na-develop yung trust, which is very important sa mga bata.
Eh, Miss Joy, okay lang yung nakikipaglaro yung mga magulang eh. Pero paano kung yung mga magulang mismo, sila yung mga overgrown kids.
Yeah.
Emotionally, sila ay wounded.
Wounded.
Emotionally, they are confused. Okay? So, may pag-asa pa ba? Kasi we're talking about not the normal na mga children, no, kundi yung mga komplikado, no? So, do they have the power in them to raise godly kids given their background?
Nako, what they have, they will give it away. Kung ano yung sugat na meron sila,
Yes.
Yeah.
yan ang ipapakita. Mahirap kasing magiging kung ano yung nasa loob, tapos papakita mo sa labas, hindi yan maging consistent.
So how will they, paano yun? Anong hope for that? Kasi ang daming ganun eh. They have so many unhealed wounds because they've also never experienced the touch, the love, the connection from their own parents.
Oo. So pag ganon, may healing naman na pinoprovide ang Panginoon because He is our God, the healer. May pinoprovide siya mga Christian counselors, mga pastors, inner healing, deliverance. Merong mga programs, ng mga retreat. Ang daming provision ngayon si Lord. Lumaganap ang mga Christian counselors wherever they go. All they have to do is to seek for external help. Kasi sa loob ng bahay, hindi nila makukuha yun.
Yes. Maraming maraming salamat again, Miss Joy, for sharing with us your rich knowledge. Bitin! Pero I'm sure, thank you for providing ways to connect with you again.
Yeah.
Ang salita ng Diyos ay isang tanglaw. Liwanag sa dilim, gabay sa naliligaw. The best kung babasahin at ibabahagi mo araw-araw. Dahil ang ilaw ng mundo ay ang salita na namumuhay sa iyo. Panahon na upang maging tanglaw.
Ikaw ba'y bigo, nagsisisi, nasasaktan, nakagapos sa pait ng nakaraan?
Don't let your past define who you are. God defines who you are.
Pakinggan ang 7 Steps to Restart para sa bagong simula. Matatanggap mo ang exclusive access sa audio teaching ni Peter Kairuz kapag nagbigay ka sa CBN Asia ng kahit na magkanong halaga. Scan ang QR code para maipadala ang donasyon. Restart para sa bagong simula. Become a CBN Asia partner today.
Our families and other childhood experiences shape us into who we are. And this is one reason why the Bible urges parents to be wise in raising their children. It says, train a child in the way he should go, and when he is old, he will not turn from it.
The Bible serves as our guidebook in leading our families as parents, building our character as children, and nurturing good relationships at home.
Thank you all for watching, and we hope that the stories we featured on this show have inspired you and have given you renewed hope. If you want to see more inspiring stories on the show, partner with us. You can scan the GCash QR code on your TV screen or visit our website cbnasia.com/give para sa iba pang mga paraan ng pag-donate.
Join us again tomorrow para sa pagpapatuloy ng kwento ni Iking Caspe, only here on the 700 Club Asia. God bless you more and more.
Ngayong Martes,
Saan hahantong ang pag-aaway ng dalawang tatay?
Takot na po yung nararamdaman ko.
at ano ang magiging buhay ni Iking sa high school?
Patuloy nating subaybayan ang kwento ni Enrico Iking Caspe dito lang sa The 700 Club Asia.
Martes, alas 12 ng gabi sa GMA.